Maulan na umaga, tuloy ang laban. Mami! Uy. <laughs> Ayan. Kahit umuulan. Oh, di ba? Rain or shine. <laughs> Rain or shine.
Rain, rain, go away. I get my day.
Isang ulan, no? Oh, di ba?
Ulan lang yan.
Tuloy ang laban. <laughs> Tuloy ang laban. Tuloy ang laban. Mag-vlog muna ako. Ha? Naanad. Tagduha man to. Hoy, buwisit. Yan. Ang Sa mga oras nga na ito mga kasari ay napakalakas na talaga ng ulan. So ito yung kanal dito sa amin mga kasari na dinadaanan talaga ng tubig. So syempre tuloy pa din yung ating pagninegosyo kahit gano'n pa man ay inuulan tayo. At syempre may mga customer pa rin tayo naman tayo na bibili sa ating ihaw-ihaw. Alam ko naman kasi mga kasari na kahit ganito yung sitwasyon dito sa amin ay may mga customer pa din tayo na dadating para bumili sa ating negosyo. Kaya kung ikaw ay negosyante, rain or shine, tuloy ang laban sa pagnenegosyo mga kasari. Ulan lang yan. At di tayo pwede magpatalo sa ulan dahil <laughs> yung pagnenegosyo natin ay kailangan natin ituloy. Kaya so dito na naman tayo mga kasari sa ating isa pang extra income. So ito nga ay ang ating mga fried chicken, fried butsi, fried chicken feet, ay kahit ano pang pwedeng fried ay gagawin natin mga kasari, no? So kasama na dito yung ating mga fishball tempura, french fries, mga hot dogs, hams, longganisa, kahit anong pwede pang idagdag dito sa ating pagninegosyo ay kailangan idagdag na natin. So kahit inuulan tayo, syempre titila din naman yan. So katulad dito mga kasari, sa mga oras na ito ay hindi na gaano malakas yung ulan, kaya tuloy pa din. So sa mga oras nga dito mga kasari ay kahit inuulan pa rin tayo ay syempre meron na tayong mga customer na bibili sa ating ihaw-ihaw. So sabi ko nga sa inyo, kahit inuulan tayo ay tuloy pa din yung ating pagnenegosyo. Kahit anong pagsubok ay dumating ay tuloy ang laban sa pagnenegosyo. So ganito yung status ng aking video mga kasari, kasi yung nagbibideo dito is yung aking asawa. So di niya alam kasi mga kasari, no? So pasensyaan nyo na. At ganito yung kuha sa ating video. So ayan yung pamangkin niya mga kasari, nandyan na sa labas. So ito yung aking kasabwat noong nagpa-surprise tayo. Kung napapanood nyo yung aking video nung may pa surprise gift tayo sa aking asawa mga kasari. So ayan, maraming salamat pa din dahil may mga customer na tayo. Kahit inuulan, kahit tuloy yung pag-uulan ay tuloy pa din yung ating mga customer. So keep on watching!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
What's up, guys? Welcome to my vlog.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
So ako na yung may hawak sa cellphone mga kasari at ito na yung ating mga customer at yan yung kanilang mga pinapaluto na ihaw-ihaw. So ayan, thanks God kahit inuulan tayo ay may mga tumer pa din tayo mga kasari. At sa mga oras na ito mga kasari ay tumila na yung ulan at syempre nagdatingan na yung ating mga customer mga kasari, no? So ayan, may mga bata tayong tumira at syempre may mga matatanda din tayong tumira. So maraming salamat sa iyong pagsama sa aking vlog na ito. Rain or shine, tuloy yung ating pagninegosyo mga kasari. So ganun talaga ang buhay. Ang buhay ay weather, weather lang.